Talagang tinik sa lalamunan nitong mga DUTERTE itong si dating Senator Antonio Trillanes. Nag-file na naman si Attorney Trillanes ng panibagong kaso at this time ito'y laban kay uh, Paolo Duterte o Pulong Duterte. At saka sa kanyang bayaw na si Mans Castro, asawa naman ni uh, V P Sara Duterte. At saka iba pang uh, kinasuhan niya sa ilalim ng Republic Act nine one six five or Dangerous Drugs Act of uh, two thousand two. Uh, I'm not sure, two thousand two ba ito o two thousand four? I think two thousand two. But anyway, yan nga, may naunang ng kaso rin isinampa si uh, dating Senator Antonio Trillanes at yan ay laban naman kay mismong uh, Pangulong Digong at saka kay uh, Bong Go. Yan naman ay tungkol doon sa kanilang pakikialam doon sa tinatawag na Frigate or uh, I think yan ay kontrata tungkol dyan sa, sa barko. Uh, although hindi natin na nadetalye kung uh, ano ba yan, mga kontrata na yan. Dito naman ay uh, it appears na uh, parang drug smuggling itong ikinaso sa magbayaw na Pulong at si Attorney Mans Castro. Natatandaan ko noon ay uh, meron ngang bari-bariles ano, na, na nasabat yung customs noon at uh, kung tama ang pagkakatanda ko ay si uh, Aaron Aquino ang pinuno noon ng P D E A at sinabi nga niya na may naamoy ang aso doon sa bari-bariles na bakal, steel bars yata yan. Nung buksan ay wala nang laman pero may naamoy ang aso at yan ay doon sa isang pagdinig sinabi ni Aaron Aquino na, na, na may drugs dyan, may laman drugs pero himala na nawala yung lamang drugs na bloke-bloke yan.
Yung nakuha niya, biglang nawala lang eh.
At uh, kaya lang ay si Pangulong Duterte mismo noon na nagsabi na wala, wala yan, wala laman yan.
twenty nineteen pala yan.
Yan, yun ang ano, yun, palagay ko yan ang uh, sangkot kung saan kinasangkutan itong si uh, Pulong Duterte at si uh, Mans Castro na di umano ang dalawang ito ang uh, kumbaga ay lumakad dyan sa Bureau of Customs para mapalusot itong uh, bloke-bloke na ito na bigla nang nawala at bigla na nga lang naglaho at parang bigla ring naglaho sa kanyang posisyon itong si Aaron Aquino kung tama ang aking pagkakatanda ng mga panahon yon. So, yun ang uh, I think yun ang pinag-ugatan niya. May nagtestify pa dyan eh na I think magwi-witness din to ngayon na nawala na rin yung tao na yon. Na sinasabi niya na talagang may laman droga yan at uh, eh, himalang nawala. So, yan ang nangyari nung panahon ni Duterte. Uh, nawala yung mga na, na-intercept. Supposed to be na-intercept na bloke-bloke nakalagay dyan sa steel barrel ba yan? Tanda ko no, kulay dilaw pa yun eh, yung bakal na yun eh, na pag binuksan mo eh, drop pa, hugis drum yun, na uh, sinlaki rin ata ng drum.
Yan nangyari guys. Una, ito nga nakuha may laman.
Ang daming laman noon.
Nung muling tingnan, wala na yung laman.
Ay uh, naglahong parang bula yung laman droga.
Sabi ng customs, sabi, wala raw laman, wala raw nakuha dyan.
So I think yan ang uh, tungkol dyan, itong isinampa ni Senator Antonio Trillanes uh, sa drugs. At dahil nga umaangal no si V P Leni, uh, siya ay talagang uh, ang boses ay talagang uh, palaging aktibo tungkol dyan sa mga pinaggagawa ng Duterte administration. Hinamon siya ni Duterte. Ay sige, ikaw na maging chairman yan. Aba, ay pinatulan ng ale, sige. <laughs> uh, sabi ni, okay, call. Ay di, uh, in-appoint nga si V P Leni noon. Aba, hindi naman tumagal eh, parang hindi pa naka, inalis din kaagad kasi nga seryoso yung ale. Seryoso eh, maraming mabubunyag eh. Ay no nonsense ika nga. So anong pinalabas nila, parang hindi ba qualified kung ano-ano, et cetera, et cetera.
Eh, naging co-chairman siya niyan eh. Kasama nga si Aaron Aquino, eh hindi, hindi sila hindi sila nakatagal kay Leni. So, inalis din siya. Pinatulan sila eh, talagang pumayag yung ale. So, mula noon, ayan, nagkahetot-hetot na nga yung ating mga droga, umabot na nga sa International Criminal Court. So, muli ay uh, ito nga, uh, mukhang sakit sa lalamunan, tinik sa lalamunan ng mga DUTERTE itong si Antonio Trillanes. At sa hindi nila nagawa dito, eh, nagawa nila kay De Lima, eh, na inimbentuhan ako ano nung kaso. Pinakulong pa, no, pitong taon. Eh, kay Trillanes, hindi nila nagawa yan eh, kahit si DUTERTE mismo ang presidente, hindi nila nagawa. Bakit? Sa tingin ko, eh dahil malaki rin ang organisasyong militar ni Trillanes. Eh, chairman yata ito nung panahon yun, ng Magdalo eh, yung nag-aklas nung panahon ni Gloria. So, sabihin na natin, takot si Digong nakantiin si Trillanes nung panahon yun kahit presidente siya. Eh, lalo na ngayon, wala na siya sa pwesto. Mahirap lalong kantiin to. Eh, noon nga, hindi nila naipakulong eh. Yung nakasuhan, pero naabsuelto si Trillanes, I think, this year, twenty twenty-four. Ah, siguro, inimbentuhan ng kaso, pero uh, wala eh, absuelto eh. Hindi nila naipakulong itong si Senator Antonio Trillanes. Eh, medyo sindak si Digong. Yan si Digong, sindak yan sa mga military. Tatapang-tapangan lang yan, sindak yan. <laughs> Eh, kaya nga niya binusog eh, yung mga armado, yung mga men in uniform. Kaya nga niya binusog yan eh. Tinaasan ng sweldo, starting thirty-five thousand. Kahit ikaw ay patrolman pa lang sa kapulisan. Tinaasan niya kasi uh, takot siya dyan sa mga militar. So, yun ang nangyari. Kaya si Trillanes namayagpag. Ang medyo minalas-malas ay si Senator De Lima kasi wala namang organisasyong armado si Senator De Lima. So, kayang-kaya talaga lang pitikin, kayang-kayang laruin. Yun ang nangyari po dyan. Muli, yan. Ang tinik sa lalamunan ay mukhang tuloy-tuloy. Mukhang may mga pasabog pang uh, ika nga'y uh, pasasabugin itong si dating Senator Antonio Trillanes. Yan po ang ating abang-abangan at kung saan ba tutuloy itong saga ng uh, mga DUTERTE, DUTERTE Group versus Antonio Trillanes, dating senador at tumatakbo ngayong mayor, tatakbong mayor sa Caloocan.